Finally ay tinuldukan na nga ni Enrique Gil ang espekulasyon na nag-break na sila ng kanyang girlfriend na si Liza Soberano. Kaya naman maraming fans ang natuwa nang finally ay umamin na nga rin si Enrique sa totoong estado ng kanilang relasyon ni Liza Soberano. Umamin na nga rin si Enrique during the press con ng kanyang Moving Bird tungkol sa breakup issue nila ni Liza Soberano. Marami din ang mga fans ang natuwa dahil finally ay bumabalik na muli si Enrique sa paggawa ng pelikula. At ito na nga ang kanyang comeback movie na I Am Not a Big Bird na mapapanood na sa February 14. Ito ang kauna-unahang pelikula ni Enrique na hindi kasama ang kanyang girlfriend na si Liza Soberano. Pero sabi nga niya, medyo nasasanay na din ako. I mean, not super, but you know before I was paired with Liza in our love team. Pero lagi naman akong pinapair with everybody else and I would do it solo. Yeah, a lot of movies on my own. So of course, I felt we're different but it wasn't so alien to me. Sabi pa nga ng aktor na inamin din niya na namimiss niya rin ang kanyang ka-love team at karelasyon na si Liza Soberano. At tinanong nga si Enrique tungkol sa estado ng kanilang relasyon ni Liza Soberano. Ang sabi nga niya ay nag-uusap kami kasi gumagawa rin ako ng promo for her movie, ang Lisa Frankenstein. Which sana guys, mapanood nyo rin yung Lisa Frankenstein. Kaya naman, sinabi niya nga kay Liza na ako i-promote mo rin yung movie ko kahit isang statement lang tungkol sa trailer. So ayun na, ha ha ha, ayon pa nga kay Enrique. Kaya ang sabi nga ni Liza ay, "Hello Big Bird," yun ang sinabi niya. Sabi ko, okay yun, pwede na yan. Kaya naman ang sinabi niyang sagot ay, "Hello Big Bird" din, natatawang sagot ng aktor. Kaya naman maraming fans ang naging masaya sa sagot ni Enrique at sa tanong kung kumusta na nga silang dalawa as magkarelasyon. Ang sagot ni Enrique ay masayang masaya pa rin together ayon sa kanya. At kinumpirma nga niya na we're just very very busy according sa aktor.
At dito na nga niya tinuldukan ang spekulasyon na hiwalay na sila. At sinabi nga niya na busy lang kami sa kanya-kanyang karera namin, pero nananatili pa rin ang pag-ibigan namin sa isa't isa.
Si Liza ay busy ngayon sa kanyang pelikulang Hollywood na Lisa Frankenstein. Samantalang ako ay busy rin ako mag-promote ng aking sariling movie, ayon pa kay Enrique. At inamin niya nga rin na I think na-realize namin na hindi lang umiikot ang mundo namin sa isa't isa. Kailangan din namin mag-grow together na magkahiwalay para makita namin kung saan ba talaga ang aming success, ayon pa kay Enrique. Matatandaan na sinabi ni Ogie Diaz na hiwalay na ang dalawa. Kaya naman maraming fans ang nalungkot nang malaman na baka totoong hiwalay na ang dalawa dahil hindi na nga sila nakikita sa social media. Pero tinuldukan na nga ito ni Enrique at sinabi nga na niya na busy lang silang dalawa kaya hiwalay sila dahil si Liza ay nasa Amerika samantalang siya ay nasa Pilipinas. At sinabi nga niyang nasa speaking support pa nga kami na ikwento ni Enrique at gumawa nga akong small video for Liza Frankenstein promo and she also helped me. At kung makikita nyo, makikita sa trailer she said, "Hello Big Bird" from Liza Soberano. It was so funny, chika pa nga ni Enrique. Kaya makikita mo nga habang ina-interview si Enrique na masaya siya at nagniningning ang kanyang mga mata. Ibig sabihin lang noon ay in good terms pa rin sila ni Liza at nandun pa rin ang pagmamahal nila sa isa't isa kahit punong-puno ng intriga. Finally, natuldukan na nga ang spekulasyon na hiwalay na si Liza at si Enrique dahil sa mismong bibig ni Enrique ay inamin niyang nagmamahalan sila ni Liza at very busy lang sila sa kanila-kanilang mga karera. Kaya abang-abang na lang tayo at suportahan ang movie ni Enrique na The Big Bird at ganun din si Liza na Hollywood movie niyang Lisa Frankenstein. Kaya abang-abang na lang tayo, hoping na one day ay makita natin muli si Liza at Enrique na masaya sa piling ng isa't isa. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Take care!